Good morning mga kaburnat! So for today's video, may ipapakita pala ako sa'yo guys. Kasi first time ko pong nakakita ng ano, bago na one hundred. Diba dati ang, ang bago lang na pera ay yung one thousand, yung mga transparent-transparent. Tas ngayon, binabalita na naman na meron na naman daw transparent yung bago na naman na tag one hundred, may bago na din daw na five hundred, tas meron din daw yung fifty natin, papalitan na din, magiging transparent na din, tas yung twenty. So ngayon, ang nakikita ko pa lang kasi ang lagi ko pang nahahawakan is ang one thousand na bago. So ngayon, may naki, may ano, may dala si Daddy Loves na ano na bago na one hundred. So, ipapakita ko sa inyo guys. Tara! So legit guys! Totoo pala na pati yung tag fifty, tsaka yung tag twenty, tsaka yung tag one hundred at tag tag five hundred. Ganito na din yung ano, hitsura. Ganito na din. So tingnan mo oh. Ang ganda guys. Sobra. Parang ano, parang ano, ang ganda niya guys. Yung parang kung magiging ganito na lahat ng pera, magiging ano na, yung parang ang ganda niya, parang pang ano na, pang social. <laughs> Yung pera natin guys, pang social na. Kasi winawala na nga nila yung ano guys, winawala na nila yung mga tao. Kasi daw, ang mga tao dati, mga, ano daw yung, ang mga tao daw kasi dati, anong tawag niya, yung parang mga may sentimental value. <laughs> Yung mga tao daw dati, maginoo, maginoo. <laughs> May sentimental value daw, kumbaga yung, ano ba, yung, may, may kabuluhan ang tao ngayon, ah, dati, may kabuluhan. So ngayon, kaya yung mga tao dati na may mga ano, may mga magagandang nagagawa sa lipunan, nilalagay nila dito sa pera. Eh ngayon, tinatanggal na nila. Pinalitan na nila ng hayop. Kasi, lahat ng mga pera na, di ba, tao ang nakalagay dati. Ngayon, pinapalitan na nila. Tingnan mo, wala nang tao-tao dyan. Hayop na ang nakalagay ngayon. Kasi, ang mga tao ngayon, mga hayop na. <laughs> Mga hayop na. So, ayan guys. Ito pa lang yung nakolekta ko. So, may one thousand ako din. Mm. <laughs> Ano ba yun? <laughs> So, wala na pala guys. So, ayan. May, one, may first time kong nakahawak ng bago na tag one hundred. So, ang hahanapin na lang natin is five hundred, tsaka fifty, tsaka twenty. So, ayan. Pag, na, pag nakita na natin yan. So, guys, kung ikaw, sa mga katrabaho ko, siguro, siguro sa mga katrabaho ko, ako pa lang ang nakaunang nakahawak ng one hundred na, ano, one hundred na bago. So, kung ikaw may, so kung ikaw sa mga katrabaho ko or sa mga kakilala ko, kung ikaw ay may one hundred pesos na bago, one hundred fifty or twenty, picturean mo, tapos magpicture ka na hawak mo yung, ano, hawak mo yung one hundred, yung pera na bago. Pagkatapos, i-send, i-comment mo dito sa comment section, i-send mo yung picture mo, tapos ilagay mo doon, lagyan mo ng pangalan mo, tapos lagyan mo din ng, ano, lagyan mo din ng kailan mo yung natanggap, kung anong petsa mo yung natanggap. Tapos, i-comment mo sa akin at kung sino ang mapili ko, kung magkano ang pera na hawak mo, dodoblehin ko. Ah! <laughs> So, ayan guys, real, real talaga to. Di ba may, may two hundred din, oh, baka may two hundred din ng ganito. Pero ang ibibigyan ko po ay yung, pag nag-post na ako ngayon, kailangan twenty-four hours lang. So, twenty-four hours, kailangan mag-comment kayo, tas may picture kayo, ilagay nyo kung ano ang, kung anong date ninyo niya nakuha, ay natanggap, nakuha na pera, nahawakan na pera. Basta guys, bago. twenty, fifty, two hundred, one hundred, one hundred, two hundred, ganon. E ganon nyo, oh. Ganon! <laughs> Tara na, anong hinantay mo? Let's go! <laughs>